Balot, guys. Ang mura nito, oh, $6. At ang sarap niya. Maliit yung sisiw niya, guys. Kaya ito na binibili namin ngayon ni Mahal. Balot, 6 na, ay, $6. Ayun, oh, may corn pa siya. Sweet corn siya. Malagkit na mais. At syempre, ito, oh, meron din silang mga sticky rice. Pero ang kinuha ko lang, balot. And syempre, kukuha ko ng corn. Masarap siya, guys. Ayan, mga dessert dito sa grocery store na pinamimilihan namin. Ayan, 4.50. Ito naman ay Kanom Chan. It's like sticky rice din. Ayan. Diba? At syempre, kumuha si hubby ko ng saba banana. Saba banana, ayan. Hulaan nyo kung anong gagawin namin dito. Turon. Ito pa, guys. O, diba? Ang daming mga dessert dito sa store na to. Ayan pa, oh. May mani. Pero, hindi ako bibili niyan. Ang binibili namin yung ano, hilaw pa siya tapos kami na lang ang nag-boil. Ayun, mas mura siya. Mahal, get the ano. Can you put the cassava here? Ayan, guys. Ayan, ayan. Ang aming banana. Mahal. You gonna bring it? Bumili yung mama ng eto, meron din ganito. Ano ba to? Fried noodles, guys. Spring rolls, fresh spring rolls. Ayan. Masarap din, guys, to. Normally, ano, gumagawa nito si Hubby or sometimes kumakain kami sa pho. Masarap. Yung may peanut sauce. Ayan, may peanut sauce siya. And meron din parang patis. Pero I love the peanut sauce. Ah, diba? Ang dami. Ayan pa siya, oh. Ito, egg rolls. Ibang klaseng egg rolls yan. So, hindi ko alam yan. <laughs> Ito, fried fish cakes. And crabs. And syempre, may siopao din sila, guys. O, diba? Ang dami. Ito yung corn. I love those corn. Ang sarap talaga niya. And malagkit siya. Kuha tayo ng masarap. Uy, mainit pa. Mainit pa siya.
So, ayun guys. Meron din sila dito ang hot food. Ayan. Mga hot food nila. Pakita ko sa inyo. Ready to eat na. Ready na. Order lang kayo. Ayan o, oh, diba? Ayan yung mga hot food nila, guys. Diba? Ayan. Ay, grab. Mixed vegetable. Broccoli. Ang dami, diba? May mga chow fan, chow mein, fried rice, egg roll, and the siopao. Okay, guys. Thank you for watching. Bye, guys. Thank you for watching.